Muli po, isang mapagpalang pagbati ang uh, hinahatid ko dito sa lahat ng mga subscribers ko, followers at mga viewers. Sana po ay uh, malayo kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan. Ano mang uh, uri yan, sakit man yan o ano pa man yan, sana laging mailayo sa inyo, laging umiwas ang mga sakit at anumang mga kapahamakan pa, bagkos sa halip na sa inyo tumama, dito na lang tatama sa mga politikong mga kawatan, yang mga dapat na sakit na tumama sa inyo, dyan na lang, lalo na dito sa mga bugok na yan, dagat. Wow, dagat. <laughs> Yan po yan. At uh, siyempre, ay uh, wala naman po akong ibang uh, di pinagdasal dito kundi sana dumating na po sa inyo ang swerteng walang hanggan na sinasabi ko. Antay lang po ng kaunti dahil uh, uh, baka na traffic lang, kumbaga. At habang inaantay nyo yung swerteng darating sa inyo, mamaya po doon sa mamayang tanghali po alas dose ay i-upload ko dyan yung ating uh, pre-raffle draw doon sa John Verana Vlogs at manood po kayo. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe doon sa dito sa dalawang channel na ito, doon sa John Verana Vlogs sa ito, Verana Live Studio T V, mag-subscribe na po kayo. Pagkatapos niyan, screenshot niyo at ipadala niyo po yung katibayan o katunayan na nakapag-subscribe kayo doon sa messenger ng Tarek Hasan Mirza. Ayan po, at uh, maraming maraming salamat din po sa patuloy ninyong pagtangkilik. Siyempre, dito sa ating uh, walang kakwenta-kwentang uh, <laughs> channel. <laughs> Ayan. At uh, ito na nga po, at uh, ito pong uh, si uh, uh, Attorney Glenn Chong talagang naghahamon na. At dahil uh, kitang-kita na yung uh, talagang uh, malawakang pandaraya ngayon darating na eleksyon, at talaga namang uh, hinahamon na nito si George Garcia. Kaya naman po sinasabi natin dito na bantayan po natin at uh, mabuti na lang meron tayong Attorney Glenn Chong at Attorney Respicio na kung saan ay sila po ang nagbubulgar ng mga kabulastugan nitong uh, Garcia na ito. Anyway, wala na po talaga tayo mapupuntahan, lalo na po kayong uh, mga kababayan ko na talagang kapos sa kapalaran, kundi ang tanggapin na lang at lunukin na lang yung mga pinaggagawa ng mga animal na ito, dahil wala naman talaga kayo magagawa eh. Maging tayo, maging ako, wala po talaga magawa. Ah, maliban na lang po dyan sa mga abogado na kagaya po ni na Attorney Glenn Chong at uh, Attorney Respicio. At uh, sandali lang po, ipanood ko lang po sa inyo ito para po ay uh, maintindihan lang po ninyo.
Wala na pong verification ng Q R code. Yan ang, ang red flag. Yan ang palatandaan na dadayain yung eleksyon natin ngayon. George, anong sasabihin mo? Anong isasagot mo sa sambayanang Pilipino? Don't ever think na habulin niyo ako o ikukulong niyo ako dahil malilimutan yung huminga isang gabi. The last time na may chairman na gumawa sa akin yan, na gusto akong ikulong, nalimutan niyang huminga at ngayon abo na siya. Gusto mo ba na ikaw ang sumunod? At ikaw, Lisa, hindi ikaw. Ayokong ikaw ang makalimot huminga. Yung bleeding mouth, yun ang makakalimot huminga para mawalan ka ng kapangyarihan. Alam kong dadayain mo yung eleksyon na to. Kabisado kita, Lisa Marcos. Kilala kita. Nung sinabi mo lang sa akin na may meeting ka sa may-ari ng Smartmatic, and you need two technical guys. Nasaan na ba yung technical guys mo kasama? Namatay yung isa. Yung isa nagurgor din. Buti ako, hindi ako lumuhod sa'yo. Hindi ako luluhod sa'yo. Basta, ito ang sasabihin ko talaga sa inyo. Huwag na huwag kayong magplano ng masama sa akin dahil malilimutan yung huminga isang gabi. Including the bleeding mouth. Ikaw, George, hinahamon talaga kita. Magdebate tayo sa ebidensyang ito, sa isyong ito. Tingnan natin how far you can go.
Nako.
Akala ko magaling na ka ng lalaki. Magaling o magaling mag-operate? Hindi pa tayo tapos.
Hinahamon ni Attorney Glenn Chong si George Garcia ng COMELEC dahil kita na naman niya kung paano dadayain ang eleksyon lalo na si Lisa Marcos. Kaya naman isang matinding paglaban na naman ang kanyang gagawin para sa bayan. At isang mensahe din ang kanyang ipinarating sa kanyang mga kalaban na wag na wag siyang pagpaplanuhan ng masama dahil ang mga dating naging kalaban niya sa pagbubunyag ng dayaan ay wala ng mga hininga.
Pilit nila akong, pilit nila akong patahimikin, gugulatin, tatakutin. But my God is firmer and stronger than you are. You are a mere mortals, George Garcia and your minions. So mga kababayan, pag-usapan natin to para mapigilan natin tong napipintong dayaan na naman sa ating halalan once and for all. Wala na pong verification ng Q R code.
Nako.
Yan ang, ang red flag. Yan ang palatandaan na dadayain yung eleksyon natin ngayon. That's the clearest red flag to me. Kasi kung ako yung botante, gusto kong makita na yung Q R code ng resibo ko tugma doon sa nakaprinta sa resibo ko. Titingnan ko sa screen. Papabasa ko yung Q R code sa makina. At titingnan ko kung yung nasa screen, yung ba yung nakaprint. Para alam ko na sigurado ako yung Q R code tama.
Kasi pwede naman. Ibang nakaprint, ibang laman ng Q R code.
Nako.
At hindi mo alam kasi di mo na mabe-verify ngayon. Hmm. George, anong sasabihin mo? Ano isasagot mo sa sambayanang Pilipino? Bakit nyo tinanggal? George, nagbayad ka. Magkano ba ang binayad nyo sa feature na yan?
Pat patay.
Yung camera na yan, binayaran nyo. Yung feature na yan, yung part ng program na yan, binayaran nyo ilang bilyon? Or hundreds of millions of pesos.
Putang. Putang ina.
Tapos ngayon, hindi nyo pala gagamitin? That's mindless waste, wastefulness. Parang nagtatapon lang kayo ng pera ng taong bayan na pinaghirapan ng sambayanang Pilipinong bayaran. Bakit, bakit nyo pinalagyan ng camera? Yung, yung machine? Bakit pinalagyan nyo yung Q R code reader? At bakit kayo magpiprint ng Q R code? Hindi naman lang namin mabe-verify. Bakit kayo nagbayad doon sa software na merong feature na ganyan pero hindi naman pala natin gagamitin? Again, mga kababayan, balik tayo. Tatanungin ka, B E I, ng makina kung maglalagay ka ng digital signature. Sabi ng COMELEC, huwag mong pirmahan. Tapos magtatanong, sigurado ka bang ayaw mong pirmahan ng digital signature ang election result? Sabi ng COMELEC, press opo, ayaw kong pirmahan. O, walang pinagkaiba ito ngayon.
Patay.
Originally, nandyan. I remember twenty ten, yung resolution na unang pinakita ko sa inyo, you can review this video. Nandoon yun. I-button, I-button receptacle key. O, ito ngayon, verify mo yung Q R code. Tapos pagkatapos binago, tinanggal. Ang resulta, transmission anomaly number one, number two, number three, preloaded C F cards in twenty ten. O, ito na naman tayo ngayon. Kunyari, ginawa ninyo yan, tapos binago na naman para hindi namin ma-verify. Kaya ito mga kababayan, the purpose of this video is ipakalat natin to para malaman ng ating mga kababayan na ginagago tayo ng COMELEC and of course, the election provider dito sa election natin.
Share, share nyo na po ito. Share, share.
Nagbayad tayo ng feature na hindi naman pala gagamitin. Bakit? Dahil yung feature na yan, pag ginamit natin, sigurado tayong hindi tayo madadaya. Ito ang igigiit natin ngayon sa COMELEC, mga kababayan. Ito ang igigiit natin sa kanila ngayon. Ibalik niyo yung feature na yan na binayaran namin ng buwis namin. Hindi pera niyo yan. Pera namin yan. Ibalik niyo yung feature na yan, babasahin namin, titingnan namin kung ang nakaprinta sa election, I mean sa resibo namin, yun ang laman actually ng Q R code. At gusto naming bilangin ang boto na nandun sa Q R code para hindi makapandaya ang makina ninyo. Kasi mga kababayan, pag binilang natin, at tulad na ng sinabi ko, there is an app na pwede nating basahin Hindi tayo, wag na natin gamitin yung makina nila, yung, yung camera nila. Gamitin natin yung app na to para mabasa natin yung Q R code kung yung ba ang laman ng resibo natin. Tapos, at a rate of eight hundred Q R codes per hour, mabibilang natin yung mga boto. So kung mabilang natin ang boto using the Q R code, hindi makakapandaya yung makina nila. Kahit anong gagawin nila, mabubuking at mabubuking sila. Remember the revision report of Congressman Villafuerte? Nakalusot dahil wala tayong nakikita. Wala tayong nakikita. Lahat ng nandaya, lahat ng daya nandun sa makina or sa transmission. Anong kapanapanalo natin sa sistemang ito, mga kababayan? Kaya igiit natin sa COMELEC ngayon yung Q R code na binayaran natin yung feature na yan. Ibalik nyo, be-verify namin, bibilangin namin ang boto. That's the only way to keep our elections honest, credible, and transparent. Kaya kung pinakita sa inyo to, dahil alam kong hindi nila ako bibigyan ng pagkakataon na makapagsalita. At pinapakita ko ta sa iyo, George, magpakalalaki ka, harapin mo ako, sagutin mo ako, magdebate tayo. Sige. Ikaw na pinapapili ko ng venue. Ikaw na pinapapili ko ng, ng time. O sino pang audience mo.
Tangin.
Pupuntahan kita. At huwag mo akong takot-takutin. And don't use your insidious machinations sa akin. Na you label me as fake news, pinapatanggal niyo yung Facebook account ko na pinaghirapan ko for fourteen years. The last time na may chairman na gumawa sa akin yan, na gusto akong ikulong, nalimutan niyang huminga at ngayon abo na siya. Gusto mo ba na ikaw ang sumunod? O kung sino pa sa inyo, I tell you, lahat ng kalaban ko dito sa isyong ito, lahat ng issue, lahat sa kalab, mga kalaban ko sa isyong ito, don't ever think na habulin niyo ako o ikukulong niyo ako dahil malilimutan yung huminga isang gabi. At ikaw, Lisa, hindi ikaw. Ayokong ikaw ang makalimot huminga. Yung bleeding mouth. Yun ang makakalimot huminga para mawalan ka ng kapangyarihan. Alam kong dadayain mo yung eleksyon na to. Kabisado kita, Lisa Marcos.
Patay.
Kilala kita. Nung sinabi mo lang sa akin na may meeting ka sa may-ari ng Smartmatic, and you need two technical guys, nasaan na ba yung technical guys mo kasama? Namatay yung isa. Yung isa nagurgor din. Buti ako hindi ako lumuhod sa'yo. Hindi ako luluhod sa'yo. I only kneel to my God. The God who protected me even until today. Basta, ito ang sasabihin ko talaga sa inyo. Huwag na huwag kayong magplano ng masama sa akin dahil malilimutan yung huminga isang gabi.
Including the bleeding mouth. Ay, ikaw, George, hinahamon talaga kita. Magdebate tayo sa ebidensyang ito, sa isyong ito. Tingnan natin how far you can go.
Oh. Narinig mo naman siguro yan, George Garcia, no? Nakikipag uh, humahamon na ng uh, debate. At uh, si Attorney Glenn Chong sa iyo, dahil dyan sa natuklasan niya na posibleng pandaraya. At pandaraya na talaga yung ginawa, ginagawa ninyo. Yun ang sinasabi ko sa iyo. Paulit-ulit ko rin sinasabi sa iyo, makakapon ka. Maniwala ka sa akin. Iiksi ka. Para kang uh, maging uh, kwan, baka gumapang ka na para kang uh, iwan. Buisit ka. Sana. Ito yung sinasabi ko eh. Civil war ito. Maniwala kayo sa akin. Civil war. Hmm. So ngayon, ma magawi naman po tayo dito sa kwan. Plano, may masamang plano kay V P Sara. Ayan, at uh, lumabas din na yung mga meeting-meeting pala ng mga gobernador na yan at yung mga iba pa na local uh, local uh, executive, ha, may, pinag-uusapan na raw pala nila yung pagplano ng masama kay V P Sara. Kaya doon po sa makakapanood dito ay share-share na po itong video ito para po makarating ito kay V P Sara. Na bagay, hindi lang naman dito nanggaling yan. Marami pa po nag, nagtopic na rin po niyan. So okay lang po. Iniiko ko lang po na ito nga ay pinagpaplanuhan ng masama. Ngayon, yung tungkol naman po dito sa kwan, tungkol naman po dito sa dito sa kay kwan, itong yung abogado ng mga N P A, yung mga abogado ng mga uh, namatay daw kuno sa A J K, yung uh, sino yan, si konti lang ang utak. Konti lang ang utak na maluwang yung bunganga. Ito yung sinasabi ko na abogada na pwedeng pasuke, pasukan ng kalabaw yung bunganga niyan. Sa luwang ng bunganga niyan. Siguro pat niyan ay maluwang na rin hayop na yan. Bullshit na yan. At ang sinasabi pa na uh, ang fake news daw ay si uh, Attorney Kaufman. Samantalang siya ang nag-fake news. O ayan, Tricom, ipatawag nyo na yung uh, abogadang gaga na yan na malu mas maluwang ang bunganga na yan na pwedeng pagkasyahin yung buong isang kalabaw niya sa bunganga niyan. At uh, yan ba yung mga Abogado ng mga N P A, abogado ng mga terorista. Yang konti lang ang utak na abugaga. See? Aywan ko, ba't buhay pa itong mga ito? Sa totoo lang, kwan eh. Yung binibintang nyo kay Kwan, kay uh, President Duterte, wala eh, kulang eh. Dahil kung nagkataon lang na ako ang nasa kalagayan ni President Duterte, tinapos ko na kayong lahat. Maniwala kayo sa akin. Wala akong titira sa inyo. Total, ganun lang din naman pala sasapitin ko. Ha? Napagtulong-tulungan nyo lang din ako para idalhin sa dahig, ay tudasin ko na lang kayong lahat. Yun ang uh, kulang ni President Duterte. Na dapat ito, tinudas na lang niya lahat ng mga bullshit na ito. O si Trillanes, ako na, nagmumukmok na raw sa isang tabi. Ah, dahil alam na alam na niya na isinusukan na rin siya ng taga-Caloocan. Baka ito mamaya-maya para daw na, nandun na raw sa isang tabi. Minsan daw nakaupo daw doon sa may uh, basurahan at uh, nanguhuli daw ng langaw. At uh, ayon doon sa ating uh, impormasyon na, na nakaupo daw sa doon sa mga tabi ng basurahan at uh, gumaganyan daw ng hinuhuli daw ng langaw at uh, kinakain na niya. So ibig sabihin talaga nasisiraan na ng ulo ito. Dati, sabagay, dating sira naman ang ulo niya na eh, di ba? Ngayon natuluyan pa dahil sa uh, ambisyon niya na maging mayor. Kasi hindi na tumakbo yan ng pagiging senador dahil wala talaga. Wala na. Nung nakaraan, di ba, talo na. Talo na na yan. Wala na. Kasi talagang nakita na nila, nakita na ng tao yung pagiging uh, sira ng ulo niyan. Ngayon, lalo daw nasiraan ng ulo. O ayan. Miresi sa iyo. Ha, imaginein mo ha. Sabi ko nga eh, dalawa lang naman ang pagpipilian natin dito eh. Sa mundong ito, dalawa lang pagpipilian natin. Yung pipiliin mo maging mabuti o ang pipiliin mo yung maging masama. Either dalawa lang, either isa lang doon. So, ang pinili nito, ang pagiging masama, ay ngayon, ah, nanguhuli ng, ng langaw at kinakain ng gaga. Gago pala. Bagay, gaga na rin kasi nag-iisa nga ang bayag niyan eh. Di ba? Parang gaga na rin. Oh, saan ang galing yung balitang nag-iisa lang ang bayag niyan? Ah, panoorin niyo yung speech ni President Duterte.
At uh, si President Duterte ang nagbulgar niya, nag-iisa lang daw ang bayag niyan. Kasi parang uh, kanyata yan. Uh, sa ka-ignorantihan. Sundalo na yan ha, pero bubo nga kasi. Uh, kasa ng kasa ng kanyang baril daw, linis ng linis. Ay biglang pumutok doon sa bayag niya, tumama doon sa isa. Oh, di, inopera, tinanggal yung isang bayag niya. Nag-iisa lang yung bayag niyan. Ayon dito kay President Duterte. O ngayon, wala na. Sa sobrang pagka, niya, pagka gusto niya maging mayor diyan, wala na rin, din na nakakausap. Nasa sulok na lang daw ng kanilang bahay at minsan nakikita doon sa tabi ng basurahan nanghuhuli ng langaw. Wow! Langaw! <laughs> Ay! Ay, Kiko! Okay, Kiko, puntahan mo si Trillanes doon sa kanila at uh, damayan mo naman at sabihin mo, pag nakakita ka ng langaw, oh, yan, Trililing, langaw. Wow, langaw! <laughs> Di ba? Ay, Mariosep. See? Yung sinasabi ni kwan ito, abugagang maluwang ang bunganga, na sinasabi na tinanggihan daw ng I C C yung, ka, yung kahilingan ni Kaufman na limitahan daw yung mga magtitestigo doon. Ay wala naman daw pala sinasabi, wala naman daw palang nire-request si Kaufman, si Attorney Kaufman, pero ang pinalabas ni Attorney nga konti lang ang utak, na maluwang ang bunganga, ay tinanggihan daw ng I C C. Tingnan mo ka-fake news nito. Sabagay, sanay nga ito. Ito sinasabi nga ni Ka Eric Celiz eh. Kung inyo pong matatandaan, ito si Ka Eric Celiz ay isa rin pong kanyan. May position po yan sa N P A. Ah, hindi lang mo po basta N P A yan. Pero nagbalik loob na nga po dahil nakita niya yung ka, kabulastugan ng mga N P A, kaya nagbalik loob yan sa gobyerno. Kaya alam na alam niya, kilalang kilala niya yung mga uh, N P A na yan, kagaya nitong si Attorney Conte ang utak na maluwang ang bunganga. Ayan, kilalang kilala ni, eh, ni uh, Ka Eric Celiz. Oh, yan, ganyan kasinungaling itong mga N P A na ito, ganyan ka-fake news na itong mga N P A na ito. Ha? Sa bagay nung araw eh, sa, sa totoo lang, ah, nung araw ay uh, na minsan na rin akong uh, napasama dyan, sa totoo lang. Pero hindi na nagtagal. Dahil sabi ko, bakit ko sasayangin yung uh, oras ko dito sa mga N P A ito? O, nang bandang huli, ah, nung pumunta na ako doon sa kampo, at uh, sabi ko, kampo ng mga military, sabi ko, ito, Uh, ako mismo naka-witness dito sa mga gawain ng N P A nito. Uh, nired namin, ako mismo ang unang-una doon. Ako mismo tumudas doon sa mga kasamahan ko rin dati. Oh, ulol pala kayo eh. Oh, ganun lang yun. Kaya gigil na gigil ako doon sa mga N P A nito kasi yung uh, mayroon ako dating uh, poultry eh, nilimas na mga N P A. Kaya ganun ang kagigil ko doon sa mga hayop nito eh. Oh. Ay, buisit kayo. Ay, ito, kuan, Kiko. Ah, for the second time around, at uh, umaapila ako sa iyo, puntahan mo si Trillanes at sabihin mo doon na Trillanes, langaw, wow, langaw. Ayan. So hanggang dito na lamang po at uh, doon po sa ating mga kuan, sa ating mga subscriber ay uh, maraming maraming salamat siyempre sa inyo. At uh, patuloy kayong uh, tumatangkilik dito sa walang kakwenta-kwenta kong mga video. Pero ang sinasabi ko, dito sa walang kakwenta-kwentang video ito, dito ang swerte. Uh, katunayan, maya-maya lamang, alas dose, sigurado ako may mabubunot na naman na dalawang tao na ma- ma- mananalo ng tig sampung libong piso. At darating pa dyan yung, uh, yung oras na makumplito natin itong one hundred fifty thousand subscriber ay magrarapol, uh, magrarapol ako ng uh, one point five million. Kaya dito sa mga nakakapanood dito, mag, uh, subscribe na po kayo dito at uh, i-screenshot ninyo, i-send nyo sa Tarek Hasan Mirza. Yung totoong kwan ha, totoong subscribe. Yung nakikita yung subscribe, nababasa yung subscribe, tapos dito sa, sa gilid mayroong bell, pindutin yon. Pindutin yung all. Tatlo yung pipindutin nyo. Ha? Pindot ang subscribe, pindot ang bell, pindot ang all. Ngayon, kung gusto mong dagdagan, pindutin mo na rin yung bunbunan mo. Ah, ayan. Ganun lamang po kasi kasimple yun. Ah. Oh. Yan po ang abangan ninyo mamaya alas dose at uh, kung, eh, i-upload ko po yan. So maraming maraming salamat po ulit at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.